Magandang araw na, mga kabutcher. Ito yung bayag ng itlog, ha. Bali, lilinisin siya. Panoorin niyo. <laughs> Ito. Tatanggalin natin yung ano, balat niya. Yan, oh. Tanggalin lang itong balat. Laki ng bayag ng kambing. Hindi ito baka, kambing. Yan, oh. Ganyan lang yan, maglinis ng bayag ng kambing. Yan. Binabakbak lang ito ibabaw. I-display na namin yan. Ito pa. Yan, ganyan ang bayag ng baka. Ay, ano, baka, kambing. Anong tawag niya? Circumcise. Sa Waray naman, pisit, pinipisit. <laughs> Yan. Bali, marami na pala ako nabakbak na yung babaw nito, yan, oh. Yan, bali ito yung balat niya. Para matanggal ng kunting lansa niya. Ito pa. Ah, tuli pala yung ano, circumcise, yung pisit, di ko alam yun sa English. Yan, mga kabutcher, ang laki. Yan ang bayag ng ano, kambing. Ito, ang lalaki, oh. <laughs> Isang kamay ko, eh. Isang dakma. Okay.